Magandang umaga, mga kauno. Ako si Doc Ezra Malab at ito ang numero unong alaga, ang inyong katuwang sa mga kalidad na produkto, kabalikat mo at kita dito sa AgriTV. Sa episode na to, alamin natin kung paano binabago ng Universal Robina Corporation ang industriya ng pag-aalaga ng baboy dito sa Pilipinas gamit ang UNO+ Hog Feeds. Ang Universal Robina Corporation ay patuloy na nangunguna sa pagpapabuti ng pag-aalaga ng hayop gamit ang makabagong teknolohiya sa paggawa ng hog feeds. Layunin nitong tulungan ang mga hog raiser na magkaroon ng mas malusog na alagang hayop at mas malaking kita.
Ang UNO+ Hog Feeds ay resulta ng masusing pananaliksik at pagmamalasakit para sa ating mga magbababuyan. Nagbibigay ito ng balanseng nutrisyon para sa pinakamataas na performance. Ang UNO+ Hog Feeds ay formulated para sa mas mabilis na paglaki at mas mahusay na feed conversion ratio. Taglay nito ang balanseng bitamina, amino acids at minerals na nagbibigay ng sigla.
Salamat, Doc J. Mark. Tunay nga na ang UNO+ Hog Feeds ay dekalidad na produkto. Ngayon, panoorin naman po natin ang ating mga kabalikat farm para sa kanilang numero unong alaga.
Nakilala ko yung Uno nung may sa tulong ng technician. Napunta naman sila sa akin pero iba talaga ng feeds ko noon. Yung ginamit ko na ibang feeds noon, mababa ng mga timbang. Ngayon nung nagpalit ako ng feeds, maganda ng timbang ng baboy at saka hindi pa mabaho ng mga tae nila. Habang tumatagal, ayun ang ginagamit ko. Kahit may pumupunta na ibang hindi ko na pinapalitan talaga. No? Basta ni-deliver ko yung mga biik, Uno na ang sinasabi ko sa mga tao, Uno naman ginagamit. Hanggang ngayon, ganun lahat. Yung sa experience ko, maipapayo ko sa mga bagong magbababoy, yung kaya lang nila yung budget nila, hindi nila bibiglahin yung ikakarga sa kulungan nila. Kung kaya nila ng isa, kargahan nila ng tatlo, sa susunod na Ano naman, mag-annex sila, tatlo na naman ulit. Then sa susunod na buwan, tatlo hanggang apat na kulungan kung kaya yung budget. Kasi pag binigla nyo yan, babansot ng baboy. Pag hindi mo rin masuportahan na pa kayo.
Nindot jud ang Uno Plus gamiton kay grabe ang kanang ilahang kuan sa feeds, quality nila kay paspas mo tubo imong baboy. Nindot siya og dili pud kayo mag sakit imong baboy, kanang healthy sila. Then dali ra mo tubo, kanang mabaligya nimo sila nga sa tamang panahon ug usahay pa gani masayo pa, ma-early pa imong pagbaligya kay dagko naman. Paspas ang rolling sa imong kapital, dali siya kay high quality man kay ilang feeds. Plus gitabangan pa jud ko nga pirmi pa jud ko naay mobisita nga mga Kabalikat technician o ilang mga sales representative kay para mo assist sa mo unsay angay inject nga vitamins, mga tambal. Para sa kuha, dako jud kay gikatabang ang Uno Plus kay kan sa akong pagsugod, naagi sila, gigayran jud ko nila tanan-tanan. Guide gikan sa gagmay pa ako ang mga kuan hantod nga naa ko'y mga anay, naa ko'y mga kanang butakal, kanang gikan sa pag-feeding, mga tambal, sa pagtambal, sa mga tambal nga angay himuon, magbabuyan ta o i-try na to ang Uno. Ang Uno kay nice gud siya. Highly recommended, ika-recommend jud nako ninyo. Kabalikat, laging tandaan, basta Uno Plus, numero unong alaga.
Kabalikat, laging tandaan. Basta sa Uno Plus, numero unong alaga.
Maraming salamat sa pagsama sa amin ngayon, mga kauno. Bisitahin ang aming website o tumawag sa pinakamalapit na distributor. Para sa dekalidad na nutrisyon ng inyong alaga, subukan ang Uno+ Hog Feeds. Sama-sama nating palakasin ang kabuhayan ng bawat Pilipino. Sa susunod na episode, tatalakayin ng ating kabalikat ang kanyang hog farm management. Dito lamang sa numero unong alaga.